Primera, primera. Tuloy-tuloy lang, full blast. Sige, primera. Kenapa sih kami baba? <laughs> Yan, four wheels.
Four wheels. Four by four.
Nagamitan natin guys ng ano, four wheels.
Gamitin ng four by four.
four by four. Yan guys, si Paris. Diretso, ingat ka patay.
Short ang curve.
Ah, naubusan ng pundo.
Lagyan natin ng punto.
<laughs> Ikaw muna. Break, break. So yan guys. Kenapa gibran makakaga? Kalau gatong. So yan. Pagod na pagod yung kuya ko na si Kuya Paris. <clears throat> So, kung nagsama ka lang misis niya, magsisisi ka rin. O, tignan mo. Kala mo kadali-dali mag-trail. Malabundok at madulas at malabato.
Di ko magakambalingan si Sinjo.